Ayan guys, namunga na yung hinog, marami ng hinog yung aming raspberry. Tingnan nyo guys, yung aming raspberry. Ayan guys, oh. Mm. Wala, yan. Kuku! Ayan guys, oh. Daming bunga. Kung tutusin, nakailang beses na kaming harvest nito. Yan, nakailang beses na kaming harvest niyan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Dami na. Puro na mga hinog, oh. Yan. Sobrang tamis. Oh. Wala. Yan, doon, oh. Yan guys, oh. Yan. Mm. Sobrang tamis. Daming hinog. Yung mga strawberry doon, oh. Yan. Wala nang bunga ngayon, naubos na. Yung natira, yung pang ano na lang. Yung maliliit na inaano sa salad. Pero ito, oh, tingnan nyo, ang dami pang bunga. Yan. Yan, oh, daming hinog, oh. Nagsawa na ako guys. Araw-araw kinakain. Pero wag ka, ang mahal nito sa ano. Mahal nito sa grocery. Dito, inaano ko lang. Tingnan nyo, oh. Overripe na nga yung iba. Saka tingnan nyo guys yung apple, oh. Mm. Yan, maliliit pa. Sagana na naman ako nito sa apple pie. Oh, daming bunga. Daming bunga.
Green apple ito eh. O, diba guys, yung strawberry wala nang bunga, ubos na. Ayan oh. Ang dami oh. Puro na hinog. Ang daming hinog oh. Yan. Ang iba overripe na. Di ba guys? Pakayaman ko sa prutas. Yan yung iba oh. Mga talulot pa lang. Dami pang mga ano oh. Dami pang hindi hinog. Ayan oh. Kakaano lang. Pero marami na rin akong na-harvest dyan. Di ba? Ang ganda ng aking taniman. Ayan guys, thank you so much for watching my vlog. Tingnan mo yung mga maliliit na ano, oh, strawberry oh. Ayan, ginagamit, gina, na nilalagay ko sa salad. Yung mga maliliit. Yan guys, oh. Ayan oh. Yeah. <laughs> Mga strawberries. Oh, di ba? Ayan guys, thank you guys for watching sa aking mga vlogs. At abang-abangan nyo yung aking mga bagong ay a-upload. Ayan guys, oh, dami oh. Ayan oh, mga overripe na oh. O, diba? Ang ganda. Yan, daming puno yan. Thank you guys for watching.